Yan guys, so nilinisan ni tatay kahapon, papagawa daw yan, papagawa. Ito, hanggang doon na tayo sa dulo. Papagawa daw yan guys. Yan, tapos ito, hanggang dito, tatlong hilera na yan guys, mula doon. Mula dyan hanggang doon. Yan guys. Papagawa ni tatay. Nakausap kahapon guys. Papagawa daw yan, yan. Yan guys. Nilinisan ni tatay, oh. Ito, tinignan natin dito guys, paikot. Yan. Yun. Yan.
Ah, bumili.
Dito ako bumili, nakabili na ako, eh, nakalagay ko kay Louie. Eh, kala ko dito kakain si Louie, yung hayop na yun. Sabi dito din daw.
Loko ko.
Saan?
Kaya
Wala na. Walang Shanghai.
Oh,
Walang lumpia. Walang Shanghai. Ay, dalawa kay Kuya. Paano meron dyan?
Hindi, hindi, may hotdog pa, dalawa.
Meron doon na yan, di ba? Meron doon na yung manok. Pamahal-mahal. 35 at 29.
Dalawa ba? Isa lang. Ay, isa lang. Nine ko lang.
Kakalahati.
May kanin ko yan. Loko-loko ba?
Bibigyan kita.
Loko-loko.
Wala kayo.
Ayan guys, ayan o, mag ano na siya, mag ano sila, mag skim coat. Sila ang taga-finish guys, kasi yung nag-skim coat to kahapon, hindi na mainayos guys, nawawala yung kantuan, naging bilog.
Burara.
Burara daw, sabi niyan. Ito naman, itong flooring na to guys, at ayusin to. Ito dito guys, oh. Yung pagkatapos ng flooring, tong gate naman. Ito sa align din guys, at ayusin natin to. Ayan oh. Ayan guys.